Hello guys, welcome back again to my channel. For this video guys, char lang to guys. Para to sa mga hindi pa naka-move on, saka yung mga taong naghahabol pa sa kanilang mga ex. Ayun. Para sa mga taong naghahabol o umaasa pa sa kanilang mga ex. Huwag kayong maghabol guys, dahil lalaki lang ang ulo nila. At imbis na matuwa sila sa'yo, umaawa sila sa'yo, mas matutuwa pa sila dahil sa ginagawa mo. Ang kailangan mo lang gawin, hayaan mo siya. Huwag kang post ng post sa Facebook na mga ganong ex-lovers. Kahit ako nababad trip eh, char. <laughs> Huwag mo din siya i-chat o ano man o ipakita mo sa kanya kung sa kanya yung halaga niya. Hayaan mo ma-realize niya yung halaga mo. Bigyan mo ng oras sarili mo na mag-self-improve ka. Magpapogi ka or magpaganda ka, magpa-sexy ka. At kung sakaling magawa mo lahat yan at hindi siya bumalik sa'yo, at least nag-improve ka. At hindi lang sa sarili mo yan, para din sa taong kaya kang pahalagahan. At yung nangyari sa'yo, gawin mong aral. Be matured enough. Huwag yung post ng post sa Facebook na namamalimos ka ng pagmamahal. Huwag ganon. Parang nakakairita sana. Saka natutuwa sila ng ganyan kasi hinahabol mo sila. At isa pa, huwag kang magtatanim ng galit sa kanya dahil hindi ka na makaka-move on yan. Patawarin mo siya. Kahit anong laki ng kasalanan na nagawa niya. Tao lang tayo. Tao lang tayo. Hindi tayo kamil. Nagkakamali din tayo. Walang taong perfecto. Ganun. Diyos nga kaya magpatawad, tayo pa kaya. So yun lang guys. Sana nagustuhan nyo. And sana huwag nyo kalimutan i-like, comment, and subscribe. Thank you guys and love you all. God bless.